Ito po ay nagpakulo po tayo mga friend ng ano. Uh, okay na yan. Ng himag. Ito po yung himag na pula at himag na puti. Nag-combine natin. Ganyan pala talaga to. Ang iba kasi ginawa nila. Pwede natin to iba pa para mas kita. Yan pala yun. Tapos ang ginawa nila nito, yun, ito pala yun ang nilalagay sa ano. Ito nilaga ko ngayon, iinom ako nito. Ayan, tapos naglagay pa ako ng sinukuan na isa. Ito, ugat to. Ugat. Naglagaan natin ng sinuku, ah, himag, palamigin natin. Ang himag, people, ay nag, nagpapagaling ng lahat ng mga sakit. Lalo na yung langis nito, ihahaplas. So, ito naman, kaya ako naglaga nito, try muna natin. Pero ito, legit talaga yan. Legit talaga yan, people. Tapos sinaluan ko pa na isang sinukuan. No? Sobrang init. Sobrang ano. Pero totoo nga sabi nila pala, na kahit na kumukulo na pagka ginanyan mong daliri mo, hindi ka man lang na napapaso. Napaso ka man pero parang masarap tuslok-tuslok yung daliri mo dun. No? Iinumin ko po yan. Naglaga ako kasi uh, herbal kasi to. Herbal na himag, pangkalahatan na sakit. No? So, laga natin. Kasi hindi na ako nakainom ng mga herbal, mga people. Kaya laga, herbal sinukuan. Kahit isang sinukuan, ayos na. Tapos ito, ito bagong kulo talaga yan, pips. Yan, bagong kulo talaga yan. No? Yan, ano siya, inumin natin yan mamaya pagka ano-anong changes. At yung pag naglaga kayo ng himag, lahat ng sakit na nararamdaman mo, makakanser man o anumang klase, ito ay nag, nagpapagaling ng sakit. Lahat na. No? Maganda yan. Tapos ilagay sa bote. Kung lagay natin yan sa bote, lagay sa rep. Okay, abangan natin ang pinaka ano, kasi ngayon ko lang to na testing. Matagal na sa akin ang himag, pero hindi pa ako nag-try na maglaga. Puro sa langis lang, pero matibay siya sa mga maga-maga sa tuhod. Ano yan, maganda. Okay? Sige, people, try natin later.